Magandang araw po. Isinulat para sa sinumang nakadama na ang kanilang mga takot at kawalan ng kapanatagan ay humahadlang sa pagtupad ng kanilang mga layunin sa buhay, ang The Big Leap, 2009, ay isang guidebook para sa pagkuha ng pagbabagong buhay na plunge. Sa pamamagitan ng paglalatag ng maraming paraan kung saan sinasabotahe natin ang sarili nating buhay, binibigyan ni Hendricks ang mga mambabasa ng praktikal, sunod-sunod na roadmap para maalis ang mga nakakalason na gawin na ito at makamit ang ating mga pangarap. Panimula. Napanood mo na ba ang isang cliff diver na tumalon mula sa isang bangin, tumama sa dagat, at umakyat ng nakangiti? Kung mayroon ka, iyon marahil ang pinakamalaking kaganapan sa pagbabago ng buhay na naiisip mo kapag naiisip mong kumuha ng malaking hakbang, at malamang na iniisip mo rin, walang paraan na gagawin ko yon. Ngunit sa kabutihang palad para sa amin na natatakot sa taas, kabilang ako, ang pagkuha ng malaking hakbang sa iyong personal at propesyonal na buhay ay hindi kailangang magmukhang nakakatakot. Sa halip, maaari mong tahimik at sadyang kontrolin ang iyong buhay sa pamamagitan lamang ng paggawa ng isang desisyon sa loob ng iyong sarili, walang daang talampakang talampas ang kinakailangan. At sa kabuuan ng buod na ito, titingnan namin ng eksakto kung paano mo magagawa yon, simula sa ilang nangungunang tip tulad ng gaano ka mailalagay ng malalim na paghinga sa tamang landas? Bakit sinasabotahe ka ng iyong mga alalahanin, at ano ang nagrereklamong dieta, at kung bakit maaaring kailanganin ng iyong opisina? Chapter 1. Madalas na nire-resist ng mga tao ang kaligayahan. Kung may nagsabi sa iyo na maaari kang magkaroon ng isang buhay na walang limitasyong kaligayahan, malamang na hindi mo sasabihin, "No thanks," di ba? Ngunit sa pagsasagawa, talagang ginagawa ng mga tao ang desisyong ito ng maraming beses sa buong buhay nila nang hindi man lang napagtatanto kung ano ang kanilang tinatanggihan. Iyon ay dahil sa isang kakaiba at universal na katangian ng tao, ang katotohanan na ang bawat isa ay may likas na paglaban sa kaligayahan. At kung hindi ka naniniwala sa akin, isaalang-alang lamang ang tanong, paano kung dumaan ka sa isang buong araw na walang dapat ireklamo? Maaari mo bang isipin yon? Kung iisipin mo ito sa ganoong paraan, maaari mong simulang mapagtanto na ikaw ay kakaiba sa iyong mga pattern ng pagrereklamo, kahit na sinasabi mong kinasusuklaman mo ang lahat ng mga bagay na iyong kinakabahan sa araw-araw. Ito ay kakaiba, lalo na kung ang katotohanan na ginugol namin ang isang makabuluhang bahagi ng aming mga buhay na nagsusumikap para sa kaligayahan, ngunit ang katotohanan ay na kahit na gusto naming maging masaya, hindi talaga kami sanay na pangasiwaan ito.
Sa katunayan, sa kabuuan ng aming mga karerang pang-edukasyon, hindi kami kailanman binigyan ng klase kung paano linangin ang pangmatagalang kaligayahan o makamit ang kasiyahan sa aming buhay. Ngunit kung sisimulan mo ang isang paglalakbay ng pagsisiyasat sa sarili at susuriin ang iyong mga motibasyon, maaari mong makita na nilalabanan mo ang kaligayahan dahil sa takot, ito man ay isang takot na makamit ang iyong buong potensyal, takot sa pagtanggi, o takot sa pagkabigo. Ang huling dalawa ay malamang na medyo tumpak, ngunit bakit ang sinuman ay matatakot na makamit ang kanilang buong potensyal? Ang sagot ay mas simple kaysa sa iniisip mo, dahil kapag nabuksan mo na ang iyong buong potensyal at nagsimulang mamuhay doon, ninakawan mo ang iyong sarili ng lahat ng maginhawang dahilan kung bakit hindi natutupad ang iyong mga pangarap. At aminin natin, minsan mas madaling gawin ang mga dahilan na yon kaysa sa aktwal na bumangon at gumawa ng isang bagay. Ngunit kung nais mong lumampas sa yugtong iyon at makamit ang tunay na pagbabago sa iyong buhay, kailangan mong magsimula sa pamamagitan ng pagsupil sa takot na ito. Kaya, tingnan natin ang ilan sa mga diskarte na maaari mong gamitin habang ginagawa mo ang hakbang na ito. Ang iyong unang pamamaraan para malagpasan ang takot na hadlang ay paghinga. Tama yon, simpleng paghinga lang tulad ng ginagawa mo araw-araw. Gumagana ito dahil noong 1990s, ang German psychiatrist na si Fritz Perls ay nakabuo ng isang bagay na tinatawag na Gestalt therapy na kinkilala na, sa physiologically, ang takot ay nagpapakita bilang isang uri ng hindi makahinga na kaguluhan. Ngunit sa pamamagitan ng pagbawi ng kontrol sa iyong paghinga, maaari mong ihatid ang sensasyong iyon sa isang malakas na kaguluhan na maaaring magdulot ng positibong pagbabago. Paano ito gumagana? Sabihin nating, halimbawa, na ikaw ay magbibigay ng isang talumpati at pakiramdam mo ay paralisado ka sa takot sa entablado. Ngayon, sa ilalim ng mga sitwasyong ito, ang karaniwang reaksyon ay para sa iyong mga baga upang mag-uri-uriin ang pag-agaw, paghihigpit sa iyong paghinga at pagdaragdag ng iyong takot. Ngunit kung maglaan ka ng ilang sandali upang mag-concentrate at huminga ng malalim at sadyang papasok sa pamamagitan ng iyong ilong at pagkatapos ay palabas sa iyong bibig, makikita mo na maaari mong kontrolin ang iyong paghinga at, sa pamamagitan ng extension, ang iyong mga emosyon. Habang nagsisimula kang mabawi ang kontrol, mas magiging kumpiyansa ka, at magagawa mong i-redirect ang nerbiyos na enerhiya na iyon sa isang pakiramdam ng kapangyarihan na tutulong sa iyo na dominahin ang entablado at mabigla ang iyong audience. Kabanata 2, Naniniwala, ng ilang tao, limitado lamang kaligayahan, ng nararapat sa kanila. Mayroon ka bang mga pag-asa o pangarap na sa tingin mo ay hindi maabot o hindi praktikal? Nakalulungkot, lahat tayo ay may ilan sa mga ito at iyon ay dahil sa isang bagay na tinatawag na upper limit mindset.
Ito rin ang aming susunod na hadlang upang harapin ng magkasama. Ang upper limit mindset ay parang pagkakaroon ng sarili nating sistema ng personal na babala na nagsasabi sa atin na makakamit lang natin ang tagumpay hanggang sa isang tiyak na punto. Pagkatapos nito, naabot na namin ang aming rurok at hindi na namin ito kayang lampasan. Kapag ang ating buhay ay ginagabayan ng ganitong pag-iisip, karaniwan ng madama na mayroong isang panahon ng tagumpay kung saan maayos ang lahat, na sinusundan ng isang panahon ng matinding kakulangan sa ginhawa habang ang ating sunod-sunod na pagkapanalo ay nagsisimulang magpagaan sa ating pakiramdam. Sa puntong ito na napagtanto man namin na ginagawa namin ito o hindi, nagsisimula kaming lumikha ng mga hadlang o maging sanhi ng mga bagay na magkamali para lamang madama namin na ang buhay ay bumalik sa normal. Ito ay isang klasikong halimbawa ng pansabotahe sa sarili at, nakalulungkot, ito ay masyadong karaniwan. Kapansin-pansin din na may posibilidad nating sabotahe ang ating sarili sa mga lugar ng buhay na hiwalay sa mga bagay na maayos. Kung, halimbawa, ang iyong buhay pag-ibig ay magiging maganda, maaari mong makita ang iyong sarili na nag-uudyok ng gulo sa trabaho upang ikaw ay mapunta sa isang pakiramdam ng komportableng krisis. Ngunit hindi mo kailangang mamuhay sa ganoong paraan. At sa kabutihang palad, ang pagkilala sa ating mga tendensya sa pagsasabotahe sa sarili ay ang unang hakbang upang talunin ang mga ito. Tanungin lang si Lois, isa sa mga kliyente ng therapy ng may akda. Sa oras na nakita niya ang may akda, si Lois ay nasa edad 50 at nagpapatakbo ng isang napakamatagumpay na negosyo. Sa kasamaang palad, gayunpaman, ang kanyang buhay pag-ibig ay hindi maganda dahil kinumbinsi ni Lois ang kanyang sarili na siya ay hindi lang magaling sa pag-ibig. Sa kabutihang palad, gayunpaman, pagkatapos ng ilang mga sesyon ng therapy, napagtanto ni Lois na maaaring nagkamali siya at nagpasya na bigyan muli ang pag-ibig. Ang open-mindedness naman na ito ay naghanda sa kanya na tanggapin kapag ang isang mapagmahal, malusog na relasyon ay pumasok sa kanyang buhay at sa ilang sandali, tila naging maayos ang lahat. Ngunit sa sandaling masaya si Lois sa estado ng kanyang personal at propesyonal na buhay, napagpasyahan niya na tiyak na nakamit niya ang pambihirang tagumpay na kailangan niya at handa nang huminto sa therapy. Bagamat hindi niya ito napagtanto sa oras na yon, ito ay isang anyo ng pansabotahe sa sarili, at sa loob ng 6 na buwan, ang kanyang relasyon ay bumagsak. Sa kabutihang palad, gayunpaman, nagbigay ito ng wake-up call na kailangan ni Lois, at nakilala niya ang kanyang mga tendensyang mapanira sa sarili. Sa sandaling ipinagpatuloy niya ang therapy at patuloy na nagtatrabaho sa kanyang personal na pag-unlad, nailigtas niya ang relasyon at nagsimulang maniwala na talagang karapat-dapat siyang maging masaya sa lahat ng bahagi ng kanyang buhay.
Chapter 3, Pagpapahayag sa walang kwentang pag-aalala. Alam nating lahat ang mga panganib ng distracted na pagmamaneho, at nauunawaan natin kung gaano kahalaga na panatilihin ang ating mga mata sa kalsada upang ligtas tayong magpatuloy sa ating kurso. Ngunit hindi kami palaging napakapuyat pagdating sa pag-aalis ng mga distractions sa aming personal na buhay o pagsubaybay kung gaano kadalas kami napupunta sa aming sariling paraan. Kaya, paano natin mapapabuti ang ating kamalayan? Well, ang isang mahusay na panimulang punto ay ang pag-iingat para sa mga palatandaan ng isang upper limit mindset at ang pag-aalala ay isa sa mga signature hallmark nito. Kaya, sa susunod na mahuli mo ang iyong sarili na nag-aalala, tanungin ang pinagmulan ng pag-aalala at pagkatapos ay tanungin ang iyong sarili, ito ba ay may kontrol ako? Sa karamihan ng mga kaso, ang sagot ay hindi. At kung ang ating mga alalahanin ay wala sa kontrol, nangangahulugan iyon na sa huli ay walang kabuluhan ang pag-aksaya ng ating oras at lakas sa kanila. Gayunpaman, kung ang iyong pagsusuri ay magdadala sa iyo sa konklusyon na maaari kang gumawa ng isang bagay tungkol sa iyong mga alalahanin, gamitin ang pagsasakatuparan na iyon bilang isang pagkakataon upang wakasan ang iyong pagkabalisa. Sa halip na ilabas ito ng walang kwentang pag-aalala, magpatuloy ka at kumilos para masolusyonan ang problema, para maipagpatuloy mo ang iyong buhay. Gayunpaman, sa karamihan ng mga kaso, matutuklasan mo na ang iyong mga alalahanin sa huli ay hindi tungkol sa mga tunay na problema. Halimbawa, ang isang pasyente ng may akda ay isang bilyonaryo, ngunit palagi siyang na-stress sa mga maliliit na bagay tulad ng presyo ng toilet paper. Ito ay isa pang klasikong kaso ng isang upper limit na mindset dahil kahit na siya ay nagpakasaya sa isang marangyang pamumuhay, sa ilang kadahilanan, hindi niya naramdaman na tamasahin ang kanyang tagumpay. Sa halip, ang pera na maaaring pinagmumulan ng kaligayahan para sa maraming tao ay naging walang iba kundi isang pinagmumulan ng patuloy na stress para sa kanya. Ipinakikita lang ng kwentong ito na kahit anong tagumpay ang ating makamit sa buhay, hindi nito malulutas ang mas malalalim nating problema. Sa katunayan, maliban na lang kung lutasin natin ang mga problemang iyon, malaki ang posibilidad na hindi na talaga natin matamasa ang ating tagumpay. Kabanata 4, ang tagumpay ay nasa Zone of Genius. Kailan ka huling naging abala sa iyong ginagawa na naramdaman mong ikaw ay talagang nasa zone? Nung nag-i-enjoy ka sa ginagawa mo na parang nahuhulog na lang. Para sa marami sa atin, nakalulungkot, ang huling pagkakataon na naramdaman natin iyon ay noong tayo ay mga bata pa. Ngunit gaano man katagal ang nakalipas, ito ay isang medyo ligtas na mapagpipilian na ang lahat ay nais na makaramdam muli ng ganoong paraan. Kaya, paano mo magagawa yon?
Bueno, ang unang hakbang ay italaga ang iyong sarili sa pagtatrabaho lamang sa iyong zone of genius, na kilala rin bilang trabaho kung saan katangi-tanging nababagay. At kahit na tila imposible, ang perpektong trabahong iyon ay talagang umiiral para sa lahat. Kaya lang hindi natin ito laging nahahanap. Ang takot ay isang bagay na pumipigil sa amin mula sa pagkonekta sa aming perpektong trabaho. Dahil man iyon sa takot tayong ma-reject o dahil nag-aalala tayo na kapag nahanap na natin ang perpektong trabahong iyon, wala na tayong anumang dahilan para iwasang gawin ang ating pinakamahusay na trabaho. Madalas nating pinipigilan na ituloy ang perpektong trabahong iyon dahil nag-aalala tayo sa isang bagay. Ngunit kung gusto mong malampasan ang takot na iyon, maaari kang umasa sa isang kapaki-pakinabang na paninindigan para sa pagpapalakas ng iyong kumpiyansa at lakas. Magsimula lang sa pagsasabi ng, "Nangangako ako sa paglalaan ng lahat ng aking layunin at lakas sa paghahanap ng aking personal na zona ng genius kung saan ako makakapag-ambag ng higit sa mundo." Maaari kang magsimula sa pamamagitan ng mahinang pag-uulit ng paninindigan na ito sa iyong sarili, at pagkatapos ay pagsikapang ulitin ito ng malakas at may kumpiyansa para marinig ng buong mundo. At habang inaayos mo ang iyong pananaw sa mundo ng naaayon, binabago ang iyong pag-iisip, maaari mong makita na ang mga bagay ay nagsisimulang umayon para sa iyo. Maaaring totoo ito kahit na hindi ka lubos na sigurado kung ano ang gusto mong gawin sa iyong buhay. Halimbawa, kung ikaw ay nasa kolehiyo at sa tingin mo ay nababagabag ka sa pagitan ng medisina, engineering, at psychiatry, ang pananatiling tapat sa iyong zone of genius ay makakatulong sa iyong makahanap ng kalinawan. Magagawa mo ito sa pamamagitan ng pagbibigay pansin sa iyong mga iniisip at nararamdaman habang nag-aaral ka, at ito ay makakatulong sa iyo na makilala kung aling paksa ang magdadala sa iyo na mas malapit sa estado ng walang hirap na daloy. Tandaan, malalaman mo ang iyong daloy kapag nahanap mo ang paksang iyon na nagpaparamdam sa iyo na parang walang oras na lumipas, na parang hindi ka makakakuha ng sapat sa iyong ginagawa. Ito naman ay tutulong sa iyo na matuklasan kung ano ang hitsura ng iyong zone of genius at, sa pamamagitan ng pagpapalawig, makikita mo ang trabahong talagang dapat mong gawin. At ang pinakamagandang bahagi ng paghahanap ng iyong zone of genius ay kapag nadiskubre mo ang trabahong talagang gustong-gusto mong gawin, makikita mo ang dating cliché na gawin ang gusto mo at hindi ka na magtatrabaho kahit isang araw sa iyong buhay, ay talagang darating. Totoo. Kaya, huwag matakot na matuklasan ang iyong zone of genius. Ang mga posibilidad ay walang katapusan at gayon din ang iyong potensyal. Kailangan mo lang lumabas doon at tuklasin ito. Kabanata 5, Ang kapangyarihan ng Enlightened No. Kapag nahanap mo na ang iyong zone of genius, mahalagang manatili ka sa zone na iyon at gamitin ang kapangyarihan nito para tulungan kang umakyat sa walang katapusang hagdan ng tagumpay.
Ang pagkakaroon ng isang mantra para sa tagumpay ay maaaring makatulong sa iyo na manatili sa track. Maaari mong isipin ang iyong mantra bilang isang personalized na software program na nagda-download ng tagumpay sa hard drive ng iyong isip. Narito kung paano ito gumagana. Ang pag-uulit ng isang mantra ay isang simpleng paraan ng pagmumuni-muni na magagamit ng sinuman at ito ay nakakatulong dahil habang inuulit mo ang mga salita, maaari mong simulan na ituon ang kabuuan ng iyong lakas at atensyon sa iyong sinasabi. Ito naman ay makakatulong sa iyo na mailarawan ang iyong mensahe at ang intensyon nito. Kung gusto mong maging sobrang seryoso at makamit ang pinakamahusay na posibleng mga resulta, maaari ka talagang mag-commit at magnilay ng maraming oras araw-araw. Ngunit dahil karamihan sa atin ay walang oras para doon, maraming tao ang nalaman na maaari silang makinabang mula sa isang estilo ng drive-through meditation, tulad ng isang mantra na maaari mong ulitin on the go. At kahit na maglagay ka lang ng 30 minuto sa simula at pagtatapos ng bawat araw, makakakita ka pa rin ng mga positibong resulta. Kaya, kung nagtataka ka ngayon kung ano ang kahanga-hangang mantra na ito, ang sagot ay simple. Simulan lang ang iyong araw sa pamamagitan ng paghinga ng malalim at ulitin ang sumusunod: lalawak ako sa tagumpay, kasaganaan, at pagmamahal sa bawat araw at hihikayatin ang mga nakapaligid sa akin na gawin din yon. Maaaring mukhang kalokohan ito sa simula, ngunit may kakaibang kapangyarihan sa pagsasabi ng iyong mga hinahangad sa mundo, kaya huwag baliwalain ito hangga't hindi mo ito nasubukan. Maaari ka ring gumawa ng karagdagang milya sa pamamagitan ng pagsasanay sa Enlightened No. Ito ay isang madaling gamiting maliit na trick na tumutulong sa iyong manatili sa track sa pamamagitan ng pag-iwas sa mga impluwensyang hindi naaayon sa iyong zone of genius. Halimbawa, sabihin nating isang kasamahan ang lumapit sa iyo na may dalang panukala para sa isang makatwirang presyo na aktwal mong kayang bayaran, maaari kang kumita ng US$50,000 mula sa isang bagong produkto na may potensyal na gumawa ng maraming kabutihan sa mundo. Para sa kapakanan ng halimbawang ito, akalain namin na ang pinag-uusapang produkto ay isang biofeedback machine na tutulong sa mga taong naparalisado. Sa panlabas, maaaring mukhang magandang deal iyon, ngunit tinutulungan ka ng Enlightened No na suriin ang alok sa mas malalim na antas sa pamamagitan ng pagtatanong sa iyo kung nakahanay ito sa iyong zone of genius. Kaya, kung ang iyong zone of genius ay neuroscience, mukhang isang magandang tugma ito. Ngunit kung ang layunin ng iyong buhay ay gumawa ng musika, maaaring hindi ito angkop dahil namumuhunan ka sa isang bagay na nasa labas ng iyong zone of genius. Sa gayon, makikita mo kung paano ka tutulungan ng Enlightened No na manatili sa tamang landas at maiwasang masangkot sa mga pagkakataong nakakaabala sa iyo mula sa iyong mga tunay na layunin. Kabanata 6, Panghuling Buod.
Maraming tao ang dumadaan sa buhay na naniniwalang nararapat lamang sila sa isang tiyak na halaga ng kaligayahan at tagumpay. Ito ay kilala bilang isang upper limit mindset, at hindi ito totoo. Sa katunayan, pinipigilan ka lang nito na gawin ang malaking hakbang at ituloy ang walang limitasyong kaligayahan na talagang nararapat sa iyo. Maaari mong talunin ang iyong mga takot sa pamamagitan ng pagsusuri sa iyong mga alalahanin, pagtukoy sa pinagmulan ng mga ito, at pagtatanong. Salamat po.